누가복음 이십이 장 보도록 합시다.
Buksan natin ang Luke chapter twenty-two. Sa verse twenty, nasusulat, gayon din naman ang kopa, pagkatapos ng hapunan, na sinasabi, ang kopang ito na nabubuhos ng dahil sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo.
이십 절의 말씀 보시면 저녁 먹은 후에 잔도 이와 같이 하여 가라사대 이 잔은 내 피로서 새 언약이니 너희를 위하여 흘린 것이라 했습니다. 비록 아비가 악한 자라 할지라도 자식에게 좋은 것을 줄 줄 알면 하물며 하늘에 계신 너희 아버지일까요?
Sinabi ni Jesus, kung kayo nga na masasama, ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit ang magbigay ng mabubuting bagay sa mga humihingi sa Kanya?
너희를 위해서 이와 같이 만들었다고 하신 이 작품이야말로 가치 있는 것입니다.
Dahil sinabi ni Jesus na, ito ay nabubuhos ng dahil sa inyo, tunay itong mahalaga.
이런 모든 새 언약의 가치 하나하나를 우리가 바라보게 될 때 이것은 정말 참 그 한 획 한 획마다 한 단어 한 단어마다 정말 참 새 언약은 귀한 것입니다.
Pag-isa-isa nating naunawaan ang halaga ng bagong tipan, higit nating magagawang mahalin ang bawat guhit at bawat salita ng bagong tipan. Mauunawaan natin na ito ay isang bagay na hindi natin kailanman dapat na maiwala.
절대 우리가 잃어버려서는 안 될 것입니다. 히브리 구 장 십사 절의 말씀 함께 보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang Hebrews chapter nine verse fourteen.
하물며 영원하신 성령으로 말미암아 흠없는 자기를 하나님께 드린 그리스도의 피가 어찌 너희 양심으로 죽은 행실에서 깨끗게 하고 살아계신 하나님을 섬기게 못하겠느냐.
Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo, na sa pamamagitan ng walang hanggang Espiritu, ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos, ay maglilinis ng ating budi mula sa mga gawang patay upang maglingkod sa Diyos na buhay.
이를 인하여 그는 뭐라고요?
Kaya't, naging ano si Kristo?
예, 가장 귀하신 우리 하나님께서 새 언약의 중보가 되어 주셨다 했습니다.
Ang Diyos, na siyang pinakamahalaga, ay naging tagapamagitan ng bagong tipan. Siya ang tagapamagitan ng isang bagong tipan, upang ang mga tinawag ay tumanggap ng, ano?
새 언약의 중보니 이는 첫 언약 때에 범한 죄로 속하려고 죽으사 부르심을 입은 자로 하여금 뭘 얻게 한다고요?
Pangako na pamanang buhay na walang hanggan. Yamang naganap ang isang kamatayan na tumutubos sa kanila, mula sa mga pagsalangsang sa ilalim ng unang tipan.
영원한 기업의 약속을 얻게 하려 하심이라고 했습니다. 이 세상에 가장 가치 있는 것보다도 더 귀하고 황대하고 넓은 것, 하늘의 그 천사들, 하늘의 영물들이 부러워할 수 있는 이와 같은 진리를 우리들에게 남겨놓으시고 남겨놓으셨습니다.
Ito ay di hamak na mas mahalaga at mas dakila, kaysa sa anumang bagay sa mundong ito. Tinatag ng Diyos ang katotohanan na labis na pinananabikan ng mga makalangit na anghel, at mga espiritual na nilalang at ipinagkaloob sa atin ang ganitong kahalagang katotohanan.
우리 계속 한번 보도록 합시다.
Magpatuloy tayo sa pagtingin sa verse sixteen.
십육 절에 유언은 유언한 자가 죽어야 되나니, 이 새 언약은 예수님의 죽으심으로 말미암아 세워놓으신 영적 뭡니까?
Sapagkat kung saan mayroong tipan, ang kamatayan ng gumawa niyon ay dapat matiyak. Kung gayon, ano ang bagong tipan? Ito ay espiritual na tipan o habilin ni Jesus na ginawa sa pamamagitan ng kanyang kamatayan.
유언입니다.
Ang kamatayan ng gumawa ng habilin ay dapat matiyak, sapagkat ang isang tipan ay pinagtitibay sa kamatayan, yamang ito'y walang bisa, habang nabubuhay pa ang gumawa ng tipan.
유언은 유언한 자가 죽어야 되나니 유언은 그 사람이 죽은 후에야 견고한 줄 유언한 자가 살았을 때에는 언제든지 효력이 없더라. 그래서 이런 모든 문제들을 다시 한번 육의 심지에 깊이 또 아로새겨서 왜 예수님께서 지키기를 원하고 원하셨다고 하셨는지, 천사들은 또 왜 그런 내용을 살펴보기를 원했다고 부러워했는지.
Muli nating iukit ang lahat ng bagay na ito sa ating mga puso at mga isipan, para maintindihan natin kung bakit sinabi ni Jesus na pinakahahangad niyang ipagdiwang ang Paskwa, at kung bakit nananabik ang mga makalangit na anghel na suriin ang katotohanan ito. Isipin din natin kung bakit si Apostol Pablo, na marunong tumingin sa di nakikitang mundo, ay nag-record ng ang mga bagay na nakikita ay may katapusan, subalit ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan.
보이는 것은 잠깐이요 보이지 않는 것은 영원한 것이라고 그 내면의 세계를 볼 줄 아는 사도 바울이 왜 그와 같이 말씀했는지 생각해 보시면서 악한 자라도 자식에게는 좋은 것을 줄 줄 아는 짐승인데 하물며 하늘에 계신 우리 아버지 어머니께서 친히 이 땅까지 오셔서 목숨까지 버리면서까지 만들어 놓으신 진리가 뭐였습니까?
Kahit ang masasamang tao ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa kanilang mga anak. Bakit pumarito sa lupa ang makalangit na ama at makalangit na ina? Ano ang kanilang tinatag maging sa pag-aalay ng kanilang mga buhay?
Iyon ay ang bagong tipan. Naglalaman ito ng pangako ng pamanang buhay na walang hanggan, nagtataglay ito ng ganoong halaga.
영원한 기업의 약속을 받게 하는 가치가 그 속에 포함되어 있습니다.
Hindi natin dapat na gawin kailanman ang kahangalan na pagkalimot, o pagkawala sa katotohanan ng bagong tipan.
결단코 이 새 언약 진리를 잊어버리는, 잃어버리는 어리석은 우리가 절대 되지 마시고 영원한 아버지 나라에 무사히 입성할 때까지 끝까지 이걸 어떻게 하자고요?
Ano ang dapat nating gawin hanggang ligtas tayong makapasok sa walang hanggang kaharian ni Ama? Dapat natin itong panghawakan hanggang sa huli.
굳게 잡고 나가자고 했습니다.
Umaasa na ang lahat ng anak ng bagong tipan ay mananatiling matatag sa katotohanan at mananatiling tapat hanggang sa huli.
굳게 잡고 죽도록 충성할 수 있는 새 언약의 자녀들이 다 되시길 부탁하면서 말씀 마칩니다.
Nais kong tapusin ang sermon.
감사합니다.
Maraming salamat.